Hindi, galing ako dyan. Punta daw ng six. Punta ako ng six, punta ng airport.
Ayun yung aeroplano natin. Dito din ta dito din kami, ate.
Oo.
Malamang.
Oh, pareho man tayo.
Hindi, baka yung... Ay, sayang yung five fifty.
Eh, ikaw muna dyan, ako dito. <laughs> Oh, hati tayo.
Hindi, nakapag-claim na kayo ng five fifty?
Pambili ko.
Hindi.
Kasi, hindi, kasi pina...
Diyan oh. Hmm? Bibigay mo yung passport mo at saka boarding pass.
Oh, pero pinakuha ako kanina ng ano, refund na slip.
Diyan lang naman oh.
Ah, doon tayo.
Asan ba yung boarding pass nyo? May kasama pa yung isa, kamukha ng boarding pass.
Nandito. Wala. Yun nga, yun ang refund.
Pero yung iba pwede yan, sayang yung five fifty nyo.
Sana naman.
Nakuha ko ngayon sa akin eh. five fifty.
Akala ko sa ano yan. Balik manggagawa.
Wala, refund yun. Sayang din yung five fifty.
Refund man yun, Inday.
Hindi, wala nga tayo. Sinabi doon sa ano,
Uy, ilang years na nga tayo
Bakit wala?
wala daw tayo.
nandito?
Wala daw.
Ah.
Two years na kami dito, <laughs>
Sinabi doon sa check-in.
Ha?
Two years na kami nag-vacation.
twenty years na ako, laging mayroong five fifty pa.
Nung nakaraan, meron po ako.
Dati hindi ko kinukuha, pero ngayon kinukuha ko na.
Dati meron. Dati meron ako eh.
Ah.
Nakakuha din ako dyan isang beses. Dito ba daw tayo?
Saan kayo punta?
Riyadh po.
Ah, Dammam. Ang dami ng O F W. Hanap tayo ng upuan, guys. Ah. Mm-hmm.